Well, ang mga resolusyon na nauna ng inihain ay ire-refer pa naman ng majority leader o ng Rules Committee sa tamang komite. At kung pauunlakan yung suhestyon ko na mag-Committee of the Whole kami para sa napaka-importanteng isyung ito tungkol sa nakaraang administrasyon, ay pwede namang definitely i-refer sa Committee of the Whole na i-chair ng Senate President. Winelcome ko yung unang sinabi ni SP Chiz na yung panukala kong Committee of the Whole ay isa sa mga options. Narinig ko rin at nabalitaan ko rin yung iba pa nilang iniisip na options na iba pang mga komite sa Senado. Umaasa ako na sana umabot sa diskusyon o debate tungkol sa alin ang pinaka-optimal na proseso, lalo na para sa mga pamilyang naulila ng mga extrajudicial killings ng war on drugs, kung saang proseso, kung saang komite, at ang panukala ko nga ay Committee of the Whole, sila magiging pinakamaluwag ang loob at maeengganyo na sabihin ang buong kwento ng ginawa sa kanila.
Sen, ano pa yung objective? Kasi yung sa Quadcom, Sen, medyo marami na ring lumabas na details and witnesses. Ano pa yung gusto ninyong mangyari with the Senate investigating? Almost the same?
Well, na-appreciate ko talaga yung mga lumitaw na dun sa Quadcom investigation sa House of Representatives. Pero dahil may mga colleagues ako na ni-raise din yung parehong issue sa amin namang kapulungan, then I suppose and I hope na meron pa kaming maidadagdag at maiaambag dun sa investigasyon sa nakaraang kapulungan. And in fairness sa Senado, eh, nire-raise din naman namin, at least ng Senate minority mula nung nakaraang mga kongreso, kahit pa panahon ni Duterte, yung mga issue ng EJ case, halimbawa yung investigasyon namin noon dun sa pagpatay kay Kian de los Santos, yung investigasyon din namin tungkol sa pagpatay kina Carl Arnaiz at kay Kulot, yung patuloy na pagpapatuloy ng war on drugs at yung EJ case, nire-raise din po namin yon tuwing budget debates, no, sa mga budgets ng PNP at AFP, ng DILG at DND. So kumbaga hindi ito magiging bago o ngayon lamang para sa Senado, and I hope kung ite-take up po namin ay doon na nga po sa pamamagitan ng isang Senate Committee of the Whole.
Ma'am, this time kasi may mga nabanggit na sa HOR, nababanggit na almost directly, I guess, si Senator Bato and Senator Bong Go. Would that affect the investigation of the Senate if it pushes through?
Anything could affect the progress of an investigation for good or for ill. Kaya nga po may panukala akong sa halip na sa iisang komite lamang, i-take up ng Senate Committee of the Whole. Gaya ng nagawa na namin ng ilang beses nung nakaraan para sa mga issue na sabihin natin of primordial importance. And then lahat naman kaming mga senador, binabanggit man kami o hindi dun sa isang investigasyon, ay may karapatan, may prerogative na dumalo at magtanong sa hearing. I've also heard some talk about one or some of us recusing ourselves from the investigation. Yan naman po ay bukas na option din sa bawat isa at may mutual respect naman kami as colleagues at may presumption of regularity na gawin yung pinaka dapat o pinakatama at proper nang may gabay din, no? Lalo na para sa majority, nang may gabay din ng Senate President.